So dito kami sa Okada ngayon papasok kasi magla-lunch na kami. Thank you so much for watching, guys. Wala, andan pala si Angeline Quinto. Kakain na kami, tatawid na kami. Mga feeling social, mga ambisyosang social climbers. Oh, ang ganda naman ni Manny pag nainitan talaga, oh. Ka-Bermuda. Hi guys! Sa Okada kami ngayon kasi magsusugal kami.
Hindi ka mo picture <laughs> Video mo niya.
<laughs> Feeling mayaman. Kakain lang kami ng Jollibee guys kasi gutom na gutom na kami. Wala mang karinderya sa gawas. So sa Okada kami. Grabe. Ang ganda. Bayot. Mag-ingat sa mga magnanakaw. Nakapasok na.
Dilim.
Ako naman. Pasok na tayo dun sa loob. Ang ganda, grabe no. Oh, nakaka-amaze talaga pag nasa Okada ka.
Fountain shuttle service.
Na naghaharap ng Jollibee. Saan ba tayo?
Saan? Pumunta lang dito para lang mag...
Punta na kami maghanap ng Jollibee. Actually, karinderya talaga hinahanap namin kasi ano, gutom na gutom kami. Siyempre, kailangan talaga masarap yung pagkain na, ano ba? So, Jollibee na lang kami. Meron pala dito daw. So, tingnan natin kung sana wag mahal. Social kami ngayon, Okada Manila.
O chandelier, di ba?
Oo, mukha kami mga anak ng contractor, mga Nepo babies. Nepo maniac.
Ay, first time ko dito. Ikaw, ikaw, ilang beses ka na dito?
I think it's my fifth time. Ay, six na siguro. Six times. Birthday, awards, dito ako. Tapos, gala with friends, Mama Mary, ganun. Gan. Ah, sa labas lang pala tayo, <laughs> Jollibee. Walang ganda. Oktoberfest na pala. So, kakain lang kami, guys. So, may mga mayayaman dito, guys. Hi! Kakain din. Ito, mang God. <laughs> Thank you. Di kami magkarinig. <laughs> Bye-bye! Guwapa kami si Angelica de la Cruz.
Ang ganda niya.
Bye-bye. Ooh, ang yaman nila.
Ang ganda nila.
Ang dami pa rin talagang mga mayayaman.
Wow. Ah, ayan pala yung pool.
Hi!
Ay, di dari dito Venice, dai.
Ah?
Dari dito Venice.
Gaga, hindi. May kabila.
Tara, oh. Picture up. Ah, inspired by.
Ito? Hindi, sa ano yung McKinley yun.
Ano, ang, ang lawak ng ano nila pool.
<laughs> Ay! Hello. Ay, yan pala.
Dog, ilang pool ba yun?
Hindi, ganun-ganon yan, oh.
Dog, ilang pool. Ah, fountain niya.
<laughs> First time ko dito umikot-ikot. Hi! Kita akong video ako, di ba? Mga busy ka kuan. Hi! Wala ko, wala akong pakialam. <laughs> Sana, dito picture tayo. Andito na po yung bago kong baby.
Hi guys.
Na-meet ko siya sa Okada. Taga, taga asan ka? Mother ni mo?
Pamangkin mo? Ilang taon ka na, baby?
twenty.
Oh, twenty na pala to, te. Kagawa. Pwede nang gumawa to ng baby. Ah, sige, ikaw na lang.
Ito ang pinsan ko, irereto ko sa'yo.
Pinsan.
Ayan o.
Pin Bango-bango mo, jowa ka?
Upload mo yun ah.
Oh, i-upload ko siya.
Abangan namin yan.
I-upload ko sa phone.
Ayaw. <laughs> Kalira.
Asa ba? Asa ka? Asa ka?
Bulacan.
Ah, Bulacan ka pala. May jowa, may jowa ka?
Wala.
Yes! Wala siyang jowa.
Yes.
Taga Hello, taga Bohol din ako.
Shoutout sa tita ko, taga Bohol.
Mukha akong tarsier, di ba?
Taga Bohol ba di ka?
Hmm, Tagbilaran, akong mga ante.
Kindulman mi.
Gindulman mo? Nag-open sila dito, Purple Yam.
Dito na kami.
Bye-bye, babe.
Bye-bye.
Bye-bye. Kata kata.
Ayaw.
Ginawang iro. <laughs> Bye-bye. Ingat. Pasyal-pasyal kami dito sa Okada. Ganda dito, para ka na sa Korea, Japan. Eh.
Planet. Other world.
Doon kami galing, kumain kami ng Jollibee. Dapat pala nag-video ko sa Jollibee, wala mo nag-video? Panggutom naman good kapoy. Ang cute. Portrait ba? Ayo, live. Naka-live man siya. Diyan may event sa Oktoberfest. Doon kami. Ay, pangit ng view dito. Yan na. Punta muna kami sa seven eleven. Bibili kami ng napkin. Ah, si Jazz. Ay. Jazz ba yan? Hindi. Hindi. Here, seven eleven. Hi. Hi. Bili kami chani. Hi. Magkano franchise dito?
Franchise.
Ay, wala na lang loop diri oh. Hi, baby shark. Fuck, oh, diba? Ganda dito. Dapat pala nag-dress-dress ako. Thank you sa blessing, Ma'am Florence. May nagpadala ng ten thousand. May nagpadala sa dinner natin.
Ano sa, well, in general, ang drama ganito tayo, ma'am. Take time gabi na sinaman ako, nagdala akong budget sa trip na to.
Thank you, Ma'am Florence.
ten thousand yun siya. Pero nine, super na lang. Ah, ano, kita mo ha, five K para sa'yo, at five K pang dinner niyo.
Eh, may five K kami pang dinner. Charot lang. Ano nga bibili natin? Thank you po sa pang dinner namin, Ma'am Florence.
Parang hindi na tayo lalabas.
Kaya nga, ang kanin, pan-dinner na yan.
Bigas na lang. Oh, may bigas naman.
Ito yung ulam namin ngayon, <laughs> guys. five thousand ba yun? Tapos ito lang.
Dili ka maginganing chocolate champurado or
Order na lagi, papunta na lang ni.
Ayoko.
arroz caldo.
Alas kaldo.
Mag-grab na lang kita sa gabi kasi may gusto tao tao man.
Kaya parasa man eh.
Ano na tayo five K.
Ah, mag-order lang daw.
Wala man lang
Kani siya sa, ay gani na lang oh.
kaya lang bread o kananay mo.
Noodles, tas noodles din.
Ay ngani na lang oh, arroz caldo para sa
Ako sa kalibangon na kay ko. Yor, kautot ko.
Saka yung tubig.
Ano kayo mga nurse?
Ito ba?
Tapos aga. Puta ka, kala ko mga ano kayo, naka-scrub suit eh. Kala ko nurse. Gwapa kay dapat. Eh, gwapa. Sa Oktoberfest pala sila, guys. Para kang nasa ibang bansa. Portrait ba?
One, two, three.
Ana. Ay, times three, ana.
One, two, three. Just one.
Kuhanan ko lang si Kazi. Wait lang. So, may nahanap akong lalaki dito sa Okada. Tara, one five. Uy! <laughs> Thank you. Dito naman ako, picture naman ako dito. Ay, parang mas maganda dito. So, tapos ang lahat sa pagkukunwari. Babalik na kami ng hotel kasi <laughs> bumili pala ng tubig seven eleven, tapos makakain.
Nagigib lang kami ng tubig.
Thank you so much, Ma'am Florence, sa aming pang-dinner.
Ano siya?
Mm. Thank you din, Kit Bear Bessie.
Ate Florence Satoya, thank you.
Thank you din palaging gutom. Thank you, Beshi.
Yes!
Ayan. Salamat din, B P I.
Ate Cute at Kuya Jore.
Pumasok na yung loan ko.
Be, <clears throat>
B P I, thank you so much. Pumasok na yung loan ko kanina.
<laughs> You know what, friend?
Para, oo, may, may, may karapatan na kami magmadyo.
Friend!
<laughs> Pumasok na yung loan. May mga naghanap.
Yay! May mga nakaabang na.
Thank, thank you so much, Kuya Chito, kasi in-approve nila yung loan ko sa B P I.
Marami uwi na sa bahay.
So, sa mga nangungutang dyan, may papautang ko sa inyo, di ba? Ako nga naglo-loan, ibig sabihin, wala akong pera. Tapos hingi ka nang hingi sa akin kahit pang birthday, Ginoo ko. Hindi ma hindi mamamatay, hindi ka ikakasira ng tao kung hindi siya mag-celebrate ng birthday niya.
Kaya nga, birthday ko
Di ba?
Kaya nga may lighting yung cat.
tomorrow.
Kasi kung wala naman kayong ano kayo panghanda ngayon, pwede naman kayong bukas sa mga sunod na araw. So, sunod na birthday.
twenty-one, twenty-two, ay, ubo, twenty-two.
Kagaya niyan, birthday niya, ambisyosa sa Hong Kong. Wala nga tayong pambili ng sardinas mamaya.
Ako na ba sa ano, dinner natin?
Hoy, ikaw bahala ha.
Ah, si Ate Flores na. Thank you, Ate Flores.
Hoy, ikaw na bahala pagkain natin sa Hong Kong ha.
Ha? Ano bahala? Doon tayo sa, ano?
Lisura kay diri sa Okada oy, kapuya layo. Hi, hi baby shark.
Hello.
Nakapagod bumugla ka dito yung layo eh.
Gani.
Ang dami nilang exit, ang daming entrance.
Layo.
Tagtutuyo kami paghanap ng seven eleven. Gwapo si kuya. Baby, bye-bye. Love you. Agay, awa! Whew.
Kapag entrance din din,
May entrance, saan saan yung entrance? So, ang ang iba yung entrance namin kanina. Pag exit namin, iba naman. So, naligaw na naman kami. Baklay na mga... <laughs> Ate, yung embutido mo! Sa gudsod ng mga bayot, tanawa, nagbitbit ng tubig.
Post din ang kuan kay inuman din siya.
<laughs> Ayun na. Di na.
Ganda oh. O di ba imo rin kuan suba. Ay Ate Merlin mo dahil.
Di ba? Mm-mm. Tapos na ang aming pagiging ambisyosa. Gwapo kay sila. Hi! Ha? Hi, baby! Gwapo si Sir. Ah, si Chris Pastor, oh. Ate Chris Pastor, nakita kita dito sa Ledwal ng Okada. Kumakanta ka sa ano. Ayan, oh. Ayan, kumakanta, oh. Chris Pastor. Best friend ni Ate Karen yan, Ate Kara. Tapos, P A nila ako dati. Ayan sila dyan, si Ate. Ate Chris Pastor. Ayan, oh. Ayan, yan, naka-orange. Yung singer. Sumali ng ano yan, ah. Pinoy, um, Pinoy Dream Academy. Tapos may rest house sila sa Tagaytay. Hi! Ayan si Ate Chris Pastor. Hey! Diyan pala sa Okada pala siya. Sila ang masisipag na mga naglilinis dito kaya nananatiling maganda ang Okada. Hi! May uniform pa sila. Ah, landscaping pala sila. I love your job because I love landscaping. Adto mo sa farm bay, kayo mag-ano, mag-landscape sa amin. Ang ganda no, mani-mani pag nainitan. Thank you. Tawid na mga... Saan tayo? Ah! Ang lakas ng hangin dito. Tawid na kami. Woo! Ang ganda oh. Balik na kami sa room. So, three P M pa ang aming check-in schedule. Dito muna kami sa lobby, magpapahinga. Buti na lang may C R. Ano bang gamar? Tawa unhan ko da. Nalipong sa kabugat sa tubig.
Kazi, kapoy. Payat mo na kasi.
Yun, bakang pa yun.
And we're back! Thank you so much, Ma'am Shai and Ma'am Mary. Thank you so much. Ang linis na at ang bango na. Mas ang dudumi ng mga bisita. So, asa man ta? Dito na tayo.
Pasag mo na yung cellphone.
So, may dala kaming mga noodles. Noodles lang ano namin kasi mas ano, kampante siyang convenient siyang lutuin. Tapos ano pala? Ayan, tinapay, mga ganyan. Yung maleta namin ready na for tomorrow.
Dito kami ni
Ah, kabakang. Ah, kabakang.
Amo daw dali.
Ha?
Pwede mo na ito.
Bugnaw kaayo eh.
Paano nanta? Paano ta?
Bugnaw kaayo. Saan kayo? Kung di ka kasya, Thea. Saan saan dyan eh?
Kami ni Jana.
Isa na lang ang night na lang pala na.
Ah, kabakang. So, nakatulog na po ako, guys. Nag-charge ako. Nag-charge na ako ng phone. Ito na itsura dito. Dito si Rhea at si Bating. All girls. Ay, si Rhea nag-edit na para maka-upload ng tatlo sa araw na ito. Dito si Argel at Milmar. Diyan sila matutulog din later. Dito naman si... Ayan sila doon, Jana at si... Ito naman silang dalawa. Dito naman ako sa sofa. So, nagpapatubod ako ng tubig kasi maliligo ako. Oh, may, may bathtub. Bye-bye.